Good day, Pinoy Mommies! I'm Doctor Pedia Mom. Sa video na to, first time ko pong magre-react sa isang video na nakita ko online. Uh, Team Payaman siya and um, familiar naman ako sa Team Payaman. I watch Kong and V. Pero meron kasi silang video uh, sa Team Payaman na si Baby Isla daw ay nagkaroon ng pulmonya. So nag-scroll lang ako and then gusto kong mag-react sa kanyang video. Let's start.
Daga ako. As in, alam niya, umiiyak ako. Kinausap ko sa Keng sa phone, umiiyak ako. Siya yung kumausap din kay Keng, siya yung kumakausap sa, sa doktor. Tapos nung time na ini-injectionan si Isla, alam niyo guys, um, graduate ako ng medtech, intern ako sa hospital. Parang for me, parang hindi ka masyadong matakot na humawak ng baby, na mag, mag-prick ng baby, kumuha ng dugo ng baby. Pero nung kay Isla na, grabe talaga guys.
Well, relate tayo dyan, no? Tayong lahat mga mommies na kahit yung mga nasa medical, uh, medical community, mga doctor, nurses, uh, medtech, kahit uh, mga medical um, people na tayo, takot pa rin tayo kapag si baby na yung nagkasakit. So, sino bang hindi relate siya na hindi magiging anxious kapag meron symptoms or meron nararamdamang iba si baby? Kahit ako, nung merong sakit si baby, nawawala po yung pagka-pediatrician ko. Totoo po yan.
Na nasasaktan siya, wala kang choice, pero kailangan mong gawin yun para, ang hirap pala, ang hirap na nakikitang nahihirapan siya, na parang kung kaya mong akuhin ko na lang yung sakit na, na sakit niya, yung ubo niya, sipon niya, ako na lang, ganun. Bilang nanay, ganun na eh. Ang iniisip mo na lang, sana sa akin na lang mapunta yung sakit niya. Pagka-discharge sa amin, after four days, nagpa-check up kami sa pedia ni Isla. Pina-x-ray ko nga siya, doon namin na-detect ulit siya, na-develop nga ng pneumonia, yung kanyang ubo. So, nag, ano siya, nag-antibiotic. Saan ba nakukuha to? Pwede kasi siyang nakukuha siya sa mga kasama sa bahay. Yung mga kasama sa bahay ng mga matatanda na galing
Yes, and ang tawag po namin doon is community-acquired pneumonia. Pwede ito sa mga one month and above na baby, anything na ubo, sipon, lagnat, tapos meron siyang exposure. Kaya ang important question po dyan kapag po kami nag-history taking, kung nahawa ba si baby, kung sino yung mga nakasalimuha niya, kung lumabas po ba siya ng bahay, at kung sino yung mga inuubo at sinisipon or may sakit sa bahay. Pero, uh, mind you na minsan walang symptoms ang, ang mga adult. Meron sila pero hindi nila pinapak-, walang pinapakitang symptoms. Ang tawag doon, carrier sila ng sakit. Carrier sila ng virus or ng bacteria. Kaya nung, like for example, kinisman niya or hinalikan, hinagkan, uh, binuhat si baby, eh yung mga baby, mababa yung immune system. So probably, dun na nagkaroon ng symptoms, dun na nag-start yung infection. Kaya pwedeng possible, possible na may pulmo, na magkaroon ng pulmonya si baby.
Na pwedeng asymptomatic sila or wala silang mga simptomas na may enterovirus sila. Pero pag ang baby ay tinamaan, dun talaga siyang symptomatic. Sabi
So enterovirus, uh, siguro nagpa-panel sila, uh, tapos ang nakita is enterovirus yung tumama kay baby. So enter-, enterovirus is, uh, virus na kung saan ang tama talaga nito is res-, respiratory tract system. So ang symptoms niyan is sipon, ubo, lagnat, na pag nasamid siya, posible na magkakaroon talaga siya ng pneumonia. So ang, ang tawag namin doon is viral pneumonia. So pwede talagang magkaroon ng pneumonia sa isang virus, ha? Parang COVID lang din yan. At kap-, at pag kasi bumaba yung kanyang immune system dahil sa virus, pwede siyang, pwedeng kumapit ang, ana, ang bakterya. So pwedeng magkaroon ng bacterial infection. Kaya yung mga ibang doktor, sinasamahan nila ng antibiotic.
And ang kinakatakot ko pa nung time na yon is may outbreak Bordetella pertussis, yung whooping cough.
Yung palang time na yan is outbreak ng pertussis. Pero mga mamis, hindi ibig sabihin, hindi porket na hindi nyo na naririnig ang pertussis is wala na. Wala na yan sa community. Nandyan pa din. Kaya kailangan mag-practice pa rin kayo ng mga healthcare protocol like yung, um, uh, hand washing, face mask, tapos mahalaga na meron kayo laging alcohol and, um, huwag masyadong pumunta sa mga matataong lugar. Kasi nandyan pa din ang virus, nandyan pa din yung whooping, whooping cough na kinakatakot natin.
Malaman agad kung anong virus, bacteria o influenza ang tumama sa mga babies nyo, magpa-respiratory panel kayo. Isa-swab lang yung ilong. Yun na yun. Swab lang ilong, madedetect na. Pero medyo pricey siya.
Yes.
Pero,
Yes, medyo talagang pricey po yan. Di ba yung kung naalala nyo, yung COVID sa mga private institution, umabot ng five thousand to eight thousand. So matagal na na merong swab at madedetect talaga kung anong klaseng virus or bacteria ang tumama kay baby. Sa mga ibang hospital, like sa mga level one hospital, sa mga ibang government hospital, or sa mga private hospital na, uh, tawag dito, yung mga na, yung mga level one to level two hospital, mm, bihira lang na merong ganito na respiratory panel katulad nung kay mommy.
so yun ang advice ko sa mga mommies. Thank you din kila mama, papa, at saka kay Ate Benny sa nag-visit sa kay Isla Boy nung time na yun. And yun lang. Tapos after ilang days, gumaling na rin si Isla. Dahil gumaling na siya, nawala na yung sipon niya, nawala na
Ayun, buti agad gumaling. Usually kapag na-admit si baby or kahit kapag, ah, nagka, nagkakaroon siya ng treatment for pneumonia, usually three to four days yung reassessment niyan. So dapat kung nagtitreat na si baby, in three to four days nakakita na tayo ng improvement of symptoms. Nawala ng fever, nagkakaroon na siya ng gana, nagiging active na siya, and then yung ubo lessen na. Pero sometimes, meron namang babies na wala na siyang fever, pero yung, uh, ubo meron pa. Okay lang yun. At least wala na siyang fever. Yun yung lagi kong tinatanong sa mga patients ko, yung lagnat. So kung wala nang lagnat by the third, uh, to fourth, um, treatment, Um, meaning, yung baby mo is umu-okay na siya, nagre-resolve na yung pneumonia niya, kahit meron pang ubo.
Healthy, walang kasakit-sakit, malakas na bata, i-hit niya lahat ng mga developmental milestones niya. Sabi pa nga ni doktora, advance siya eh. Kasi dapat yung mga ganun ano, months, nagko-crawl pa lang. Si Isla nakaka-stand na siya. So, very good, Isla po.
Or, uh, about sa milestone ni baby, sabi ko nga, ang isa sa mga senyales na healthy si baby is yung milestone niya is at par with age. So, wag na wag po tayong, uh, mag-atubiling magpa-well baby check-up para malaman natin kung hindi delayed si baby. Kasi yung mga milestone na yan, chine-check namin yan kung nasa red flag na. Pero kayo rin naman, malalaman nyo yan, mami, kung delayed siya dahil alam niyo naman ang rollover is at four months, ang sitting, nasa seventh month yan, ang standing, one year old. So, yun lang. Sana makapag-react pa ako sa mga ibang video and, uh, please let me know in the comment box section kung ano yung palagay po ninyo sa video na to dahil first time ko nga po mag-react. So, yun. Yun lang. Thank you.